Mga konsehal, si Konsehal, Konsehal Marlon, Konsehal Edgar, Konsehal Jun. Konsehal Jun, nasa isa? Si Kon- Cese, Cese Conyo, anak ni Kamili. Ano? Ano kayo? Ah, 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 eh, habang kayo kumakain, eh, pagsasalitain natin ang ating mga mahal na konsehal. Unahin muna natin si Konsehal Gil. Konsehal Gil! Oh, magsipalakpak kayo! Oh. Okay.
Ah, magandang tanghali po sa inyo, mga Lolagets. Senior, ano? Ah, maraming salamat eh, sa mga imbita nyo sa amin na uh, Sangguniang Barangay.
Hinaan lang, hinaan mo lang yung radyo.
Eh, kaya kami nandito ngayon.
Andun yung telepono mo.
Muli po, maraming salamat.
Hindi yan, yung nga telepono. Ah, next, oy, announcer.
Susunod po si Konsehal Edgar. Ah, ito po ay aking uh, pinsan. Pinakagwapo kong pinsan.
Salamat, Ate Mary. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Sa mga Lolagets, maraming maraming salamat sa inyo. Congratulations, napakaganda po samahan nyo. Mula pag may birthday, kung dumadating ang pagdadalamhati, napakaganda po samahan nyo. Mabuhay po kayo. Ganun po sana na habang tayo nagkakaedad, gawa tayo ng gawa na maganda sa kapwa. Isang maligayang Pasko po sa ating lahat.
At ang susunod naman po ay ang ating mahal na konsehal na si Marlon Martin. Ang active na active po na konsehal natin.
Ah, isang magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang tanghalian. Napakadaming handa. Ah, kami po ang Sangguniang Barangay, nagpapasalamat sa inyo lahat dahil po sa inyong suporta sa ating barangay. At sa inyong mga gawain na patuloy naman na tinatangkilik at aming susuportahan sa lahat ng inyong hangarin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at muli, Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo lahat. Salamat.
Kain na po kayo. Ay, ganun. Busog ka. Kumain na kayo.
Ay, men, si Sek.
Sige na, pagdating na kakain.
Si Sek, hindi pa nagsalita.
Ay, eto pa nga pala ang ating ingat yaman. Si Sec Onyo. Ha? Secretary pala, mali. Ang ating secretary, si Sec Onyo.
Uh, magandang tanghali po sa inyo lahat. Maabala na lang po yung inyong pananghalian. Uh, kami po sa Sanggunian, sa pangunguna po ng ating Kapitan Kap Aldi, bumabati po sa inyo ng isang maligayang maligayang Pasko. At sana po, yung samahan po ng Lolagets, sana po walang magbabago. Kasi nakita po namin yung samahan niyo, talaga pong napakaganda, napakasarap. Sa lahat po ng bagay, uh, asahan niyo po ang Sangguniang Barangay ng Silang Bata nakasuporta po sa inyo lagi. Merry Christmas po sa inyo lahat. Salamat po.
Ay, palitan niyo. Ay, palitan niyo kay Konsing, ano, kutsara. Brenda!
Sasayaw po mamaya si Conse.
Palitan niyo.
Ay, yung ice cream.
Thank you, Pat. Pinaunlakan mo kami, Lolagets. Thank you, thank you. Happy ako, happy.
Ah, pagsasalitain na yan.
Ayan ang aming... Oy, ano mga kapitan?
Namin. Pinagmamalaki ko kapitan namin, pinakapogi kapitan niya.
Pagsasalitain, oy.
Bago po ang lahat eh, hinga po natin ng konting, konting pag... Pag ah, magsasalita ka muna bago kita pakakainin.
Tapos na silang lahat.
Kakanta pala. Picture mo nga kami.
Eh, nagbibideo ako eh.
Okay, thank you.
Magandang tanghalian po sa inyo lahat. Kumusta naman ang inyong Christmas party? Pasensya na lang kayo. Pagkalo na talagang busy-busy ma. Ano po ako? Pasensya na lang kayo pagka talaga Lunes para akong pok-pok-pok na lang. Ang daming tao, mga nangangailangan, maraming sakit. Scholar, problema ng barangay, sama-sama po yan. Kahit holiday, impact po tayo. Importante nakatulong sa Christmas party mga lola. Tataka ako sa Lola Gates. Walang kapatid na Lola Gates. Pero huwag kayo mag-alala, next year, senior na rin ako. May kapartner na kayo. Kaya, oh, si Carol, kausap ko kanina pa pala. <laughs> Eh, ganun po. Ah, ako naman po, isa lang ang lagi panalangin namin dito sa ating barangay. Masaya, lalo na may parating na Kapaskuhan. Isa lang naman po ang gusto ng inyong lingkod, lalo-lalo na ang Pangulo ng ating senior citizen, isa lang ang ating pangarap, o isa lang ang ating gusto mangyari. Lahat kayo ay malusog, walang mawawala, hindi bali madagdagan. Eh, pag may nawala, eh, huwag na natin pag-usapin yung wala. Kasi yung nagkadagdag na lang. Kami po sa Sangguniang Barangay, isa lang lagi ang aming pinapanalangin yung makapaglingkod na maayos para maipakita sa ating mga uh, barangay, lalong-lalo sa ating mga katandaan, na ang inyong pong barangay ay tumatakbo ang tama dahil kami hindi pinagkatiwala. Muli po, isang magandang magandang tanghali po at mula po sa aking pamilya, isang maligayang Pasko po at maligong bagong taon sa ating lahat. Palakpakan po natin ang Pangulo ng Senior Citizen na dalaga-dalaga hanggang ngayon. Hinahanap ko ng mga pangasawa, nagagalit sa Benapon. Palakpakan po natin, mga sipag po dito. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po.